What's up, madam people? My name is Redd. I am 27 years old and I am a finance manager of Cebu City.
Ano daw?
Finance manager.
Finance manager ng Cebu City.
Ah, finance manager.
Oh, taga Cebu, Kimi.
Ng Cebu City?
Yes po.
Buong Cebu?
Cebu City.
Marunong ka magbisaya.
Construction company po.
Marunong ka magbisaya.
So yes po, Cebuano po ako talaga.
Kabalo ka? O mag-greet ka sa atong mga Bisaya dira madlang people.
Tapos mayong udto ka natong tanan, mayong udto sad sa Cebu. Na ano ko dire.
Taga Cebu ka talaga.
Yes po.
<laughs> Bakit?
Kilala ka naman ng mga taga Cebu.
<laughs> Bakit?
<laughs> Bakit?
Kasi ang dali-dali sa panahon, ang dali-dali magsabing taga doon ako, di ba?
Oo.
Yes po.
Ah, tapos hindi ka kilala, no?
Nagmo-model din po ako din sa Cebu.
Nagmo-modeling sa Cebu. So pag tumatawid ka sa Cebu, ganyan.
Hey! Hey!
Yeah! Mabilis, mabilis.
Hey! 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 Hey!
Tawan-tawa si Pia. Tapos kita ipagtanggol, pinagkatawa lang. <laughs> Okay, so finance manager. Paano, doon ka talaga nakatira o doon ka pinanganak pero namamalagi ka na ngayon sa Metro Manila?
Recently, I moved to QC po. Diyan lang po sa Timog. Since na kaya nang po remote yung trabaho ko. Nagpa-file lang po ako ng taxes tsaka payroll.
O, pwede.
May time ka bang bumiyahe ng Taguig para kay... Ay, Cavite.
Cavite.
Sophia.
Sino ba taga-Taguig?
Taguig, para makita kayo ni Rex, tapos pagkwentuhan niyo si Sophia na taga Cavite.
Susunduin ko siya para doon. <laughs>
Sa Sophia, kaya mo bumiyahe ng ano, Cavite?
Yes po, kaya.
Malapit na lang din ang Cavite kasi.
po yun. 2 hours lang po yun.
Correct. QC, Skyway lang yan eh.
Oo.
2 hours lang po yun.
Dali na lang yang si Redd. Nakailang girlfriend ka?
6 po.
Anim na girlfriend.
Mas marami sa'yo!
Tinalo ka, sabi sa'yo eh. Yung terno yan. Kung di ka nagterno, naka 7 ka.
Six siya kasi meron siyang girlfriend kasabay kay Sophia.
Ah, yung extra. Yun, ano na yun? Ano yun? 0.5 yun.
0.5.
Oh, not counted daw.
May pick-up line ka para kay Sophia?
Yes po. Sophia, kung mag-joke ako, okay lang na kahit hindi ka tumawa.
Bakit?
Kasi ito yung magandang idea na you're meant for me.
May igaganda pa yun? Wala.
Bumiyahe pa kasi siya galing sa Cebu.
Tagal-tagal mo nakaupo sa loob na yan. Paano ba naman prinactice mo ng prinactice bago bumukas yung kurtina?
Minsan kasi na-overwhelm pag maraming tao eh.
Okay, ulitin natin, ulitin natin.
Bumiyahe. May turbulence eh, sa eroplano.
Tingnan mo si Miguel, ang saya niya. Ang saya ni Miguel, oh.
Ulitin na.
Kasi feeling niya, feeling niya mas maganda yung ano, yung pick-up line niya kay Redd.
Masaya, masaya ka ba?
Sabi niya, ay sa part na yun panalo ko. Dahil naniniwala si Miguel na wala pa ring tatalo sa Alaska.
Siya ba yun?
Hindi siya yun.
Siya ba yun?
Oh, go Redd. Isa pa. Yung ano.
Isa pa, isa pa,
Isa pa ba, Redd?
Oh.
Ang hirap pala pag Tagalog siya, no?
Sige lang, sige lang.
Oh, sige.
Okay lang.
Sinisi mo pa yung dialekto namin.
Kaya mo yan.
Go, Redd.
Isa pa, isa pa.
Sophia, okay lang kahit hindi ka tumawa pag nag-joke ako.
Bakit?
Kasi ito ang magandang sign na
Ulit!
My God.
Ulit! Redd!
Paulit-ulit siya, Your Honor. Parang pinakabisado lang sa kanya ng abogado niya. Paikot-ikot na lang tayo dito.
Pag-alam mo lang.
Inaaksa niyo mo yung oras namin. Your Honor, paulit-ulit na lang siya.
Oh. Ah, Redd, pwede bang diretsuhin mo na kami? Ano ba talaga yung gusto mong
Oo.
Diba? Eh, kasi parang kino-coach lang ng attorney.
sabihin?
Parang kilala ko pa nga yung abogado sa likod niya eh.
Ay.
Iba yun! <laughs>
Diba? Tell us! Diba? Paano ka nung bata ka?
Ah.
My God.
Oh, dali, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Go, Redd.
Oh, ulit. Bagalan mo lang kasi.
Oh, okay lang mag-joke na sa...
Oh, yeah.
Sophia,
Oh, pumipiyok ka pa!
Oh, di ba? Your Honor, di ba makikita, nagsisinungaling talaga siya.
Pumipiyok ka pa rin eh!
Pumipiyok siya.
Eh!
Siya talaga ang kumuha ng itlog.
Nagpipinata!
So hindi totoong sa piggery siya, sa poultry siya galing.
<laughs> Redd.
Hindi, joke, joke lang namin. Okay lang yan.
Redd, gusto mo ba bang ituloy yan o hindi na?
Joke lang, Redd, ah.
kaya naman po ito.
Ah, sige,
Kaya,
Sige.
again, again.
pabagal lang, Redd.
Hindi, okay na yan. Kung gagawa, may iba ka pa ba?
May iba pa ka
Ibang pick-up
Oh, mahaba kasi yun
ba?
line or same?
eh. May maiksi.
Iba pa, iba pa.
Kinakabahan po ako. <laughs>
Oh.
Sige, sige.
Kaya po pong ituloy. Sophia,
Hindi, iba na lang, iba na nga lang.
Meron ka iba na mas maiksi, mas maiksi.
May iba ka bang pick-up line?
naalala ko na po yung word na gagamitin.
Ah, naalala mo na?
Ah, sige, sige.
Your Honor, naalala niya na ngayon.
Naalala na. Tanungin niyo ulit, tanungin niyo ulit.
Tanungin niyo ulit, tanungin niyo.
Diba? Biglang naalala niya na ngayon.
Ano ba talaga, Redd?
Redd, may pick-up line ka ba?
Ah, sige.
Sophia, pag nag-joke ako, okay lang kahit hindi ka tumawa.
Bakit?
Kasi alam kong seryoso ka sa akin.
Oh, yun pala yun!
Ganda!
Yun.
Yun.
Pero paulit-ulit, Your Honor.
Ah.
<laughs>
<laughs> Ayaw tatanan.